Gamers, nandito nga pala tayo ulit sa Anime Reborn Episode 2. Let's go! So, nakikita nyo yung Rock Lee ko, may pakpak. Ngayon, kukuha na tayo ng Hawkeye Mythical. Pwede na tayong mag-PT. Let's go! Let's go, my friend. Let's just go. Let's go. Ano to? Ewan ko. Para saan yan? Let's go. Mythical first time. Let's go! May mythical na ako. Let's go for the first time. And forever. Joke lang. Wag naman forever. Yono! Yono! First PT. Unang kuha. PT agad. Wait lang. Tanggalin nyo yan. Akin na. Si Mihawk. Mihawk! Ang angas. Dapat lang kukunin ko talaga. Si? Ang kukunin ko ay si ano. Si... Sino ba to? Si... Ay, nako, nalimutan ko pa. Si ano? Si Whitebeard. Yun, si Whitebeard. Pero hindi siya nalabas sa banner eh. Kaya, mas nakita ko to si Mihawk. Kunin natin. So, pagandahin natin yung trait, yung ano niya. Yung roll, yun. Isang A lang. Isang A lang. Ayaw na yan. Maganda na yan. Tapos, lagyan natin. Papagandahin natin tong first mythical natin, gamers. So yun. Strongest one. Gojo. Gojo Satoru. Balita ko. Oh my goodness! First stop! Exploder agad! Iyo! I-risk ko ba to, guys? I-risk ko ba? Sa tingin nyo, i-risk ko ba tong Exploder? Ha? I-risk ko ba? Ito, nakita nyo, nakakuha ko ng Heavenly. Ganun ako kaswerte. I-risk ko ba? Ha? Eh? Yay! Why? Why? Ba't naman ganun? Why naman? Dali na, balik mo ng Exploder ko. Yee! Babalik niya na yan. Dali na, oh. Lo. Lo siya, kuya. Lo. Titigil ko tong video na to. <laughs> Joke lang. Kahit ano, dali na. Dali na. Gusto ko na eh. Exploder na. Pinalitan mo pa. Kala ko naman di yun one tap. Ito lang oh. Kahit ano dyan. Dali na, kuya. Wait lang, ayos muna. Ikot, ikot, ikot. Tapos, kuhain natin si Hawkeye. Hawkeye. Hawkeye.
Oh. Dapat click, click, click eh. Yung mga magaganda. Click, click, click. Ayun, ano to? Anubis. Anubis. 4% lang. Ay, agil, agil. Lo! Ganun tayo kamalas. Exploder na. Pinawala ko pa. So, ngayon, showcase na lang natin to. Dahil, sad life, sinuwerte na, minalas ko pa. Why naman ganon? So, showcase natin. Sa Land of Sky na ako. Kaya ako kumuha ng mythic bago mag-record. Kasi, nahirapan na ako. Hirap na ako. Hindi ko pa natatapos to. Dapat tatapusin ko na nga bago ako mag-record. Ang hirap. Promise. Kailangan ko ng ano, yung panlipad. So, yun. Showcase natin. So, comment down below kung ano yung mas maganda. Kung si Speed Cart ba o si Bulma. Kasi nahirapan na talaga ako sa map na to. Kasi, eto na yung pinakamahirap na tower defense na nalaro ko. So, ayan, nakita nyo naman yung new look ko. Eh, kasi napansin ko ang pangit na nakaraan eh. So, binago ko. Binago ko ang pagkatao ko. <laughs> OA ko, no? Ano na ako ka-OA? Ang OA, baka mag-comment kayo, ang OA naman ng vloggers na yan. OA po talaga ako. Sa lahat. Sa mga kakilala ko dyan, 'di ba? OA ako. <laughs> Joke lang, hindi ako OA. Sakto lang. Lagay muna tayo ng heal. <clears throat> Sakit talaga ng lalamunan ko. Tuwing nagre-record na lang ako, sumasakit lalamunan ko. Weird! Ang weird ko, no? Ganun ako ka-weird. Sa sobrang ka-weirdan ko. So, ito. Showcase na natin. Ay, ba't dito ko nilagay? Wait lang. Ba't dito ko nilagay? Lagay natin dito. Kasi pag dito, mas makikita natin eh. May mga backup units naman tayo dyan. Auto upgrade, yan. Kaya naman nilang dalawa yan. Kaya nyo na yan, di ba? Di ba, di ba? Kaya nyo naman siguro yan. At target lang nila ay yung air. Wait lang. Wait lang kayo. Chillax, chillax, chillax. Air. Yan. Yan, par. Wag. Ang gulo. Lo, ang gulo talaga na itong laron to. Yan, air. Oh, yan na. Okay na. Showcase na natin. Let's showcase them. So, ito yung first upgrade. Ano yung name ng ano niya? Is, wala nakalagay. Asan ba? Wala nakalagay. Next upgrade. Next upgrade.
At upgrade nga natin. Kinakabahan ako. Baka matalo. <laughs> So, yeah. Ito. Auto-upgrade natin. Para makita natin yung skill niya. Skill? <laughs> Parang mas maganda si Bulma eh. Kung kaysa kay Speed Cart. Di ko alam kung oo. Pero parang ito, Energy Blade. Next, upgrade. Upgrade, upgrade. Energy Ball. Blade pala. Energy Ball. Ano yun? Energy Ball. So, ayun. Nahirapan na naman ako. Hirap na hirap na ako sa mga nalipad na to. Hirap na ako. Hindi ko na kaya. <laughs> Hindi na kaya. Mukhang hindi ko pa mapapamax to ah. Upgrade natin para... Ayan na. Parang wala naman nagbago. Parang baseball, binibaseball niya lang yung mga kalaban. Parang wala naman nagbago, di ba gamers? Tingnan nyo. Di ba parang wala nagbago? May nagbago ba? Di ko alam, pero ang sakit niya ha. Kahit ano pa lang siya. Kahit level 20 to. Ang sakit. Good as mythical. Not bad. Not bad ah. Not bad. Not bad. Not it bad because it good. Good. It's good. Yan na. Yun. At kung may mga nasalanta po ng bagyo, mag-iingat po tayong lahat. Mag-iingat po tayo sa bagyo. Kasi, para manood kayo ng video ko, mag-iingat kayo. So, ayun, napanood nyo na ba yung mga episodes natin sa Bayanihan? Kung di pa, manood ka na din. Huwag lang Roblox. Ha? Napanood nyo na ba yung birthday ni Dirk? Hindi. Hindi nyo napanood. Yung ginawa ko ulit yung Mount Fuji? Hindi nyo na naman pinanood. Yung nag-ancient debris mining kami ni Angelo, napanood nyo? Hindi na naman. Grabe talaga kayo. Ay, grabe kayo ha. Di kayo nanonood. Grabe. <laughs> Grabe talaga kayo. Ang sama nyo. Yak lang. Ito na yung boss oh. Ito na oh. Enel versus Mihawk. Joke lang. Si Enel na ba yung boss? Weakness. Strongest. Strongest. Yan. Yan, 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 yan. Strongest. Yan.
Yari na yung boss. Abangan nyo. Yari si Bossing. Boss! Bossing! Musta ang buhay-buhay? Boss? Bossing! Feeling ko mas okay si ano, si Bulma. Kung kaysa kay Speed Cart. Pang ano siya eh. Hindi goods for me. Hindi siya goods. Hindi ko nagustuhan yung... Ayun no. Nakakawawa. Grabe. Apakalakas mo, idol. Grabe ka, idol Mihawk. So, ayun lang naman yung skill ni Mihawk. Na-eliminate niya na yung boss. So, ayun lang naman. Ayun lang. <laughs> So what? So, next naman na kukunin ko na ay si ano na talaga. Ba't ganun? Hindi ko ma 5 star. Wait nga lang. Ba't ganun? Sale elites. Upgrade 5 or above. Ba't ganun? Hindi ko get. Kaya mo na. Wala naman siguro natutulong tong 3 star, di ba? Di ba? Di ba? Di ba? Di ba? Di ba? Di ba, gamers? So, kaya ako naglaro neto. May kukunin ako dito kasing unit. Alam nyo sino yon? Si Kaido. Si Kaido yung kukunin kong unit dito. Kasi, naangasan ako talaga kay Kaido. Hindi lang kay Kaido. Sa mga emperors. Sa mga nauna. Like kay Whitebeard, kay Big Mom. Ang ano kasi, ang lalakas nila. Kay Big Mom, medyo wala. 0%. Pero kay ano, kay Kaido, naangasan talaga ako. The best, the best, the best emperor for me. Ang angas. The best talaga si Kaido. Di ko alam kung bakit, pero idol na idol ako ni Kaido. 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 Hindi si Cardo ha, si Kaido. <laughs> Iba na yun eh. Iba naman yun, gamers. So, ayun lang naman. Showcase ng mythical. Pakalakas. Sinuwerte na, minalas pa. Grabe si Idol. Grabe. At ayun, medyo nakita ko na yung max niya. 1K din yung damage niya. So, ayun lang. So wala. Sinabi ko lang. Bawal ba? La, la, la sila. Bawal ko ba sabihin? Di ba pwede? Di ba naman? Pwede naman, gamers. Di ba? Di ba? Di ba? Di ba? Ulit-ulit. Nyoy. Ulit-ulit. Nyoy. <laughs> Ay nako, trippers talaga si Jolian. Jolian! Jolian. Sana walang boss yung nalipad. Sana walang ganun. Kung may ganun man, quit Anime Reborn. Quit Anime Reborn. Quit Anime Reborn. So, medyo late ako makaka-upload. Kasi gabi na. Gabi na ako nag-record. Tapos mag-i-edit, i-edit ko ulit. Guys, maghanap na ako ng editor ko. <laughs> Naghanap ng editor. Oh, promise. Yung medyo goods. Kasi hindi ako masyado magaling sa edit. Kaya maghanap ako. The goods. The goods. Siyempre, maghanap tayo ng magaling-galing na editor. Alam nyo bakit? Kasi, tinatamad na ako mag-edit. Pagod na pagod na ako. Pagpahingahin nyo na ako. Nagre-record na ako. Nag-aaral din naman po ako. So, ayun. Nag-aaral po ako. So, ayun lang. Mahirap na. Nagre-record lang. Trippers lang. Minsan, pag may pasok na, syempre, magkakapasok din naman. Syempre, hindi ako makaka-record. Hindi na ako early uploads. Dapat nga hindi ako mag-upload for this day. Kasi, tinatamad ako. Kaya ako tinatamad kasi mahirap mag-record. Kaya nga Roblox lang ako. Ngayon. Sa bayanihan kasi guys, ano, mahirap ngayon. Kasi, ano na, parang feel ko malapit na mag-end of season. Kaya yung mga members, diretso build na. Kaya mahirap mag-grind ng resources. Onti na lang yung makikita mo. Di sa AH na, onti na lang yung tinda eh. Pero medyo madami-dami pa rin. Diretso, lahat halos nag-grind na ngayon. Grindan na sila. Grind, grind, grind na. Grind, grind, grind. Grind, grind, grind na ang ating mga bayanihan members. Grind, grind, grind. Grind, grind, grind. Grind, grind, grind. Feel ko nga malapit na eh. Kaya, alam na. Alam na this. Mag-grind na din yung pinapanood nyo. Ah, opo. Mag-grind na ako. Kaya, sisimulan ko na bukas. Bukas na. Kasi, bukas ay walang pasok. Suspended. So, ngayon, pagkatapos ko mag-edit, tatapusin ko na din agad itong video. Joke, hindi pa ngayon, wait lang. Kwentuhan muna tayo, guys.
Nagugutom na ako. <laughs> Joke lang. Tapusin muna natin. So, ang ganda talaga ng ano. So, saludo ako sa mga gumawa na itong game na to. Apakaganda. Wala na ako. No said. Pati sa ano, sa kalaban, the base, sa units, the best, sa map. Siguro, matagal update na ito. Pag medyo nasanay na yung mga tapos kayong mga iba, nagque-quit lang kayo. Kala mo hindi nag-quit sa Anime Defenders, saka sa Anime Vanguards. Kasi yung mga game na yun, boring. Boring na. Kaya hindi na ako naglaro. So, ngayon, Blox Fruits, shout out sa inyo. Magbabalik na lang ako sa game nyo. Pag na-update na kayo. So, ayun po, sa mga hindi nakakalam, nagba-Blox Fruit ako, syempre. Sino bang nag-content creator na hindi nagba-Blox Fruit? Na nagro-Roblox? Di ba wala? Lahat meron. Kahit nga yung mga, ano yun, na-confuse lang, ganun. Lahat meron. Kaya naglaro din ako. Not a content creator. As player. Talaga. Kaya ako na-enjoy yung Blox Fruit. Wala. The best. Wala. No said na lang din. Dati nga ano eh. Roleplay pa ako dun eh. Ako si Luffy. May kasama ako. Pinsan ko. Tsaka kaibigan ko. Ako si Luffy. May kasama ko si Zoro tsaka si Sanji. Pero mas malakas si Sanji. Cosplay yun. Kaya nga may ganito ako eh. Nasa likod ko. So, ayun. So, itong salamin ko, tsaka headset, free lang. Di naman ako mayaman. Ay. Di ako mayaman para magka-Robux. Pero eto lang. Alam nyo ba yung Pet Simulator X? Kung may nakakaalam nun, ayun lang yung game na ginastosan ko ng sobra. Ayun. Ubos Robux ko lagi tuwing nabili ako dun eh. Kasi, wala lang. Ang dami kong binili doon. Auto hatch, triple ano, mga iba-iba. So, ayun. Madaming laro din yung Anime Tower Defense eh. <clears throat> Asak talaga. Anime Tower Defense. Unang nalaro kong Anime Tower Defense ay Anime Adventure or AA. Kasi, the best din yung AA eh. Nakakamiss. <laughs> Namiss ko yung AA. Pero nag-quit ako, tas tuwing ganun naman ako eh. Nag-quit sa isang laro, babalik. Pero nung nag-quit na ako, bigla nalaman ko na lang, kaya may AD. Kasi nawala yung Anime Adventure. So, ayun, naka-copyright. Sana itong game, hindi. Kasi napakaganda. Sarap sa mata tignan. Parang totoong buhay. Parang totoong buhay na eh, no? Yung langit.
Eh, ganda talaga. The best. The best for me. Sa inyo ba? Maganda ba o hindi? Isang sagot, isang tanong. <laughs> Ito si Rackley. Buti pa to si Rackley. May magandang trait. Minalas na. Sinuwerte na. Minalas ko pa. Ay, grabe. Ito, the last arc. Si Enel na kalaban dito, for sure. Siyempre, lugar niya to eh. So, ayun. Nakakangalay din paminsan-minsan umupo ng matagal eh. So, ayun. Gumawa ako ng mini studio ko sa kwarto. Pero wala akong gaming, ano, natawag doon? Gamer chair. Gaming chair. Siyempre, wala, hindi mayaman. Upuan lang. Kaya nakakangalay. Kaya, yun. So, paabutin nyo to ng <coughs> joke lang, wag na. Iba na lang. Pag nag 1,000 subscribers tayo. Oh. Ano tayo? Studio reveal. Kahit 100. Studio reveal. <laughs> Studio reveal. Paabutin nyo ako ng 100 subscribers. Kasi pag nag 100, masaya na ako dun eh. Pero kahit onti pa lang yon, onti pa lang, masaya na ako dun. Kasi, yung 100 na yun, parang achievement mo na eh. Parang 100K ano ka na. Kasi, wala naman nagsisimula sa madaming nanood eh. Sa mga pinapanood nyo, kanila Kuya Sly, Kuya B, Kuya King FB. Wala, hindi sila nagsimula sa madaming nanood sa kanila. Pero di ba, hindi sila sumuko. Kaya, no work. Because hard work is the best policy. Ba't si Mihawk? Ba't si Mihawk? Ay, nako, wrong decision again. Ang dami talaga. Ay, nako, napipikon na ako ah. Pikon na ako. I'm pikon-pikon na. So, malapit na matapos tong game. Kaya, ayun. So, ayun gamers, hindi ko na napakita sa inyo yung final kasi nalimutan ko recording ako. So, ayun, dito ko natatapusin ang ating Anime Reborn episode. Have a nice day, everyone. Goodbye. See ya!